Ika-28 ng Agosto, taong 1851. Ipinanganak si Nazaria Lagos, isang nars sa himagsikan ng mga Pilipino laban sa Espanya at Amerika, dahilan upang siya'y tawagin bilang ang Florence Nightingale ng Panay, kasama na din bilang isa sa mga taong gumawa ng pinakaunang watawat ng Pilipinas sa Iloilo. Siya ang naging unang presidente ng Red Cross sa bayan ng Dueñas, at ginamit niya ang maayos na relasyon sa simbahan at gobyerno upang suportahan ang himagsikan ng mga Pilipino sa Espanya sa pamamagitan ng pagtulong sa mga Bisayang rebelde, katulad na lamang na pag-alay niya ng serbisyo sa ospital ng Hagimit upang magamot ang mga sugatang Pilipino. Ginawa ni Nazaria kasama ang iba pang mga babae ang pinakaunang watawat ng bansa sa Iloilo na iwinagayway sa pag-obserba ng Panay sa unang anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Sa kalagitnaan naman ng giyera ng mga Pilipino sa Estados Unidos, naging malaking tulong muli ang ospital na kanyang pinamumunuan hanggang sa okupahan na ng mga Amerikano ang Iloilo at sinunog ang mga ospital dito kabilang na ang kanilang tahanan. Nagkawatak-watak ang pamilya ni Nazaria, ngunit bumalik sila sa isa't isa nang magkaroon na ng kapayapaan sa probinsya at siya'y pumanaw sa Enero ng taon na natapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Bilang parangal sa kanyang mga makabayang aksyon, itinatag ng National Historical Institute ng isang markahan sa lugar ng kanyang kapanganakan.